Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ika-12 ng Marso, 2025. Ngayon ay isang espesyal na araw para sa iyo, Aquarius, dahil tinatawagan ka ng Sansinukob upang yakapin ang enerhiyang nakapaligid sa iyo. Habang ang buwan ay nasa ilalim ng Virgo, mas magiging malinaw sa iyo ang mga bagay-bagay, lalo na pagdating sa pagsusuri ng iyong mga sitwasyon sa buhay. Ang iyong likas na talino sa pagsusuri at pag-unawa ay mas paigtingin pa ng enerhiyang ito, kaya naman isang magandang pagkakataon ito upang suriin ang mga paulit-ulit na kaisipang namumuo sa iyong isipan. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, pansinin ang mga pattern ng iyong pag-isip, paano ba nito naapektuhan ang iyong mga desisyon, kilos, at pakikitungo sa iba. Ang iyong kakayahang magmasid at pag-aralan ang mga pangyayari sa iyong paligid ay magiging isang mahalagang sandata upang mas maunawaan ang takbo ng iyong buhay. Maaari mong mapansin na may mga bagay na hindi mo dati pinapansin, ngunit ngayon ay bigla mong mapagtutuunan ng pansin. Ang iyong analytical na pag-isip ay mas lalong magiging matalas, kaya naman mas magiging epektibo kang makakagawa ng desisyon na naayon sa iyong pangmatagalang layunin. Sa iyong araw-araw na gawain, maaaring hindi mo namamalayan na may mga nakasanayang isipin o gawin na nagiging hadlang sa iyong paglago. Marahil ay may mga pag-aalinlangan o takot na matagal mo nang kinikimkim, at ngayon ay isang magandang araw upang pagnilayan kung paano ito nakaapekto sa iyong mga desisyon sa buhay. Ang pagsuri sa iyong damdamin at isipan ay maaaring magdala ng mas malinaw na direksyon kung paano mo mas maisasakatuparan ang iyong mga pangarap at layunin. Kung minsan, ang ating takot ay hindi naman dahil sa kakulangan ng kakayahan, kundi sa takot na hindi natin magawa ang inaasahan ng iba o ng sarili natin. Aquarius, ngayon ay isang magandang pagkakataon upang lawakan ang iyong pang-unawa sa sarili at tanggalin ang anumang pag-aalinlangan na maaaring pumipigil sa iyong pag-unlad. Ang sansinukob ay nagbubukas ng isang napakalakas na oportunidad para sa iyo upang lumabas sa iyong comfort zone.
Minsan, natatakot tayong sumubok ng bago dahil hindi natin alam kung ano ang naghihintay sa atin. Subalit, Aquarius, ang iyong diwa ay palaging bukas sa pagbabago, at ngayong araw ay hinihikayat kang yakapin ang ideyang ito. May mga bagay bang matagal mo nang gustong subukan, ngunit hindi mo ginagawa dahil sa takot o pag-aalinlangan? Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na paglago ay nangyayari kapag tinatanggap natin ang hamon ng pagbabago. Huwag mong hayaang pigilan ka ng iyong sariling takot sa mga posibilidad na maaaring magdala ng tagumpay sa hinaharap. Ang pagbabago ay hindi laging madali, ngunit ito ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay upang marating ang mga pangarap mo sa buhay. Isa rin itong magandang araw upang suriin ang iyong emosyon at kung paano ito nakaapekto sa iyong mga desisyon. Bilang isang Aquarius, minsan ay mahirap para sa iyo na ipahayag ang iyong damdamin, sapagkat mas madalas mong pinipili ang lohikal na pananaw sa halip na ang emosyonal na aspeto ng mga bagay. Gayunpaman, ngayon ay hinihimok ka ng sansinukob na bigyang pansin ang iyong nararamdaman at tuklasin ang mga bagong paraan upang maipahayag ito. Maaaring may mga tao sa iyong buhay na gustong marinig kung ano ang iyong saloobin, mga kaibigan, pamilya, o isang espesyal na tao. Huwag matakot na maging bukas sa iyong emosyon, sapagkat ito ay magdadala ng mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagiging bukas sa damdamin ay hindi nangangahulugan ng kahinaan, kundi ng tunay na lakas na nagpapakita ng iyong pagiging totoo sa iyong sarili at sa iba. Habang ginagabayan ka ng analytical na enerhiya ng Virgo, alalahanin na ang tunay na katalinuhan ay hindi lamang nasusukat sa kung paano mo naiintindihan ang mundo sa isang lohikal na paraan, kundi pati na rin sa iyong kakayahang unawain ang sarili mong emosyon. Sa pamamagitan ng balanseng pagsasanay ng parehong pag-isip at damdamin, mas magiging buo ang iyong pananaw sa buhay. Ito ay isang mahalagang aspeto ng iyong personal na paglago, ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa iyong sariling damdamin habang patuloy na sumusulong sa iyong mga adhikain. Huwag mong kalimutan na minsan, ang pagsunod sa iyong intuisyon ay kasinghalaga rin ng pagsunod sa lohika. Sa mas praktikal na aspeto, ngayong araw ay maaaring makakita ka ng mga bagong oportunidad na magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magpapalawak ng iyong mga kakayahan. Maging bukas sa mga bagong karanasan, sapagkat ito ay maaaring humantong sa mas malaking tagumpay sa hinaharap. Ang iyong likas na pagiging bukas sa pagbabago ay isang napakalaking biyaya. Gamitin ito upang lumikha ng mas magagandang posibilidad para sa iyong hinaharap.
Ang mga bagong oportunidad ay maaaring nasa anyo ng isang proyekto, isang taong makakasalamuha, o isang ideyang bigla na lang darating sa iyong isipan. Maging bukas sa mga senyales ng sansinukob at huwag palampasin ang pagkakataong maaaring magbukas ng mas magandang landas para sa iyo. Pagdating sa swerte, ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay asul at pilak. Ang asul ay kumakatawan sa kalinawan ng isipan, kapayapaan, at komunikasyon, na tiyak na makakatulong sa iyong mas malinaw na maipahayag ang iyong mga iniisip at damdamin. Samantala, ang pilak ay may dalang enerhiya ng intuisyon at proteksyon, isang paalala na dapat mong pakinggan ang iyong panloob na boses habang gumagawa ng mahahalagang desisyon. Maaari mong gamitin ang mga kulay na ito sa iyong kasuotan o sa mga bagay na iyong ginagamit upang higit pang mapalakas ang iyong positibong enerhiya sa araw na ito. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 11, at 22. Ang 7 ay sumisimbolo ng espiritualidad at malalim na pag-unawa, ang 11 ay isang numero ng inspirasyon at bagong simula, at ang 22 ay isang paalala ng kakayahan mong lumikha ng isang matibay at matagumpay na pundasyon para sa iyong kinabukasan. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon o bilang inspirasyon sa iyong mga layunin ngayong araw. Isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang pagsulat ng iyong mga iniisip at damdamin sa isang journal. Sa pamamagitan ng pagsusulat, mas malinaw mong mauunawaan ang iyong mga emosyon at mas madali mong mapapansin ang mga pattern ng iyong pag-isip. Ang ganitong uri ng introspeksyon ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas matibay na direksyon sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan kung ano ang mga natutunan mo. Ano ang mga bagay na nagbigay liwanag sa iyong isipan? Ano ang mga damdaming lumutang at paano mo ito hinarap? Ang araw na ito ay isang paalala na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang hakbang patungo sa iyong patuloy na paglago. Habang hinaharap mo ang hinaharap, tandaan na ang pagbabago ay hindi dapat katakutan, kundi yakapin bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang iyong talino, tapang, at kakayahang makibagay ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay at kasiyahan sa buhay. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili, Aquarius, ang mundo ay puno ng mga oportunidad na naghihintay lamang na iyong yakapin.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.